So una, ibababad muna natin yung ating gagamitin na pansit bihon sa tubig. Ibabad lang natin yan for at least 30 minutes or until lumambot yung ating bihon. Set aside muna natin yan. At sa maliit na kawali, maglalagay lang tayo ng konting mantika at dito na natin piprituhin ang ating mga pansahog na kikiam at ng squid balls. Konti lang yung ginamit ko dito na kikiam at saka ng squid balls kasi konti lang yung pansit na lulutuin natin. And then prituhin lang natin yan until mag-light brown or for at least 2 minutes. Once okay na yung ating mga kikiam at squid balls, tanggalin muna natin yan sa kawali. At sa same na kawali, dito na natin piprituhin yung ating chorizo na gagamitin. So nabibili lang yan sa palengke o kaya naman sa groceries. Prituhin lang natin yan for at least 1 minute. And after 1 minute, kapag naprito na, ay tanggalin muna natin yan sa kawali at iset aside muna natin. At sa parehong kawali, nagdagdag na ako ng konting mantika dito at dito ko na rin ginisa ang ating sibuyas at ng bawang. Igisa lang natin yan until maamoy na natin ang mabangong aroma ng ginisa. And then sunod na natin ilagay yung ating gagamitin na pork. Mga 250 grams ang ginamit ko na pork dito. Hiniwa ko lang yan na maliliit at igisa lang natin yan for at least 2 minutes. After natin magisa, lutuin lang natin for at least 3 to 4 minutes. And after few minutes, pwede na tayong maglagay dito ng soy sauce. Ang dami ng soy sauce ay depende sa inyo. Kung gusto nyo ng medyo light lang yung pansit nyo ay bawasan nyo na lang. Pero kung gusto nyo dark ang pansit ninyo ay dagdagan nyo na lang ang soy sauce na gagamitin. So ginisa lang natin yan for at least 1 minute and then lutuin lang natin or simmer lang natin for another 2 minutes. After a few minutes, pwede na tayong maglagay dito ng oyster sauce para pandagdag lasa at linamnam ng ating pansit. And then, sunod natin ilagay yung ating mga matitigas na gulay kagaya ng carrots at saka ng young corn. So, ang dami ng gulay ay depende sa inyo. Kung gusto nyo mas madami ang gulay ng pansit ninyo, ay dagdagan nyo na lang. And then, mag-add na tayo dito ng tubig. Ang tubig ay depende sa inyo. Kung gusto nyo mas marami ang sabaw ng inyong pansit or kung medyo tuyo ang pansit ninyo. And then, lutuin lang natin yan for a few minutes. And after few minutes, sunod na natin ilagay dito yung ating green peas at saka ng ating snow peas o yung chicharon na tinatawag. Haluin lang natin uli at takpan at hayaan muna natin yung mag-simmer o kumulo for another few minutes.
After a few minutes, pwede natin ilagay dito ang ibang gulay kagaya ng bell pepper at ng cabbage o repolyo. Again, depende sa inyo kung gusto niyo mas marami ang gulay ng pansit niyo ay dagdagan niyo na lang. Haluin lang natin at takpan. Hayaan muna natin yung kumulo for another 1 to 2 minutes. After a few minutes, pwede natin tanggalin yung ibang gulay para hindi ma-overcook ang ating gulay sa ating pansit. So, bawasan lang natin konti ang ating mga pansahog at iset aside muna natin. At kung mapapansin nyo konti yung sabaw, pwede kayo magdagdag dito ng tubig. Pero yung sa akin, okay na. At tinimplahan ko na ito ng pork cubes o chicken cubes, konting asukal, paminta. Haluin lang natin at hayaan muna natin yung kumulo. Once kumulo na, pwede na natin ilagay dito yung ating pansit canton noodles o yung tinatawag na egg noodles. So haluin lang natin at takpan at hayaan muna natin yung mag-simmer o kumulo for at least 2 to 3 minutes. Once al dente na yung ating pansit canton o yung egg noodles, ay pwede na natin ilagay dito yung ating binabad na pansit bihon kanina. I-drain lang natin yung tubig. And then haluin lang natin until mag-well combine yung ating pansit canton at ng ating bihon. Once nag-reduce na ang sauce ng ating pansit, ay pwede na natin ilagay dito ang nasutay nating mga gulay, ang naprito nating mga kikiam at squid balls at ng chorizo. Nag-reserve lang pala ako ng konti na ating mga sahog para pan-toppings natin mamaya kapag pinlating na natin ito. At para mas masarap at mas aroma yung ating pansit, naglagay na rin ako dito ng sesame oil. Pero yan ay optional lamang, pwede namang hindi maglagay. At igisa lang natin uli o i-simmer lang natin for at least 1 to 2 minutes. And that's it! Ganun lang kadali at kabilis lutuin ang ating paborito o all-time favorite na pansit bihon with canton. Ilagay na natin yan sa ating serving plate. Gumamit pala ako dito ng bilao na nilagyan ko lang ng foil, or pwede na rin naman kung wala kayong foil, pwede rin naman lagyan ng dahon ng saging para mas magandang tignan. At ilagay natin yung toppings, yung nireserve nating mga gulay o nasaute nating gulay at ng ibang sangkap para mas magandang tignan at mas masarap. And then para mas mabango, syempre maglalagay tayo ng konting o mag-drizzle lang tayo ng konting sesame oil sa ibabaw nito. Pero yan ay optional lamang, pwede namang hindi maglagay. And then syempre hindi naman mawawala o hindi naman makukumpleto ang pansit kung walang kalamansi. And that's it! Pwede na yung iserve habang mainit pa at masayang pagsaluhan ng buong pamilya. Merry Christmas po sa inyo and a Happy New Year. Maraming salamat po!